Kahulugan ng pera, Q&A portion. Panaginip ko ninakaw lahat ng pera ko sa wallet. Ang panaginip na ninakaw ang lahat ng pera sa iyong wallet ay maaaring magdala ng iba't ibang kahulugan depende sa iyong personal na karanasan at konteksto ng iyong panaginip. Ang pagkawala ng pera sa panaginip ay maaaring magsaad ng iyong pangamba o takot sa pagkawala ng pinansyal na seguridad o kawalan ng pag-asenso sa iyong buhay. Ito ay maaaring nagpapakita ng iyong pag-aalala sa iyong pinansyal na kalagayan o sa kakayahan mong magtaguyod sa iyong mga pangangailangan. Ang panaginip na ito ay maaaring magsaad ng iyong pagsubok sa pagtitiwala sa mga tao sa iyong paligid. Nangangamba ka sa kung gaano mo sila mapagkakatiwalaan. Dahil ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi ng pagtataksil ng isang taong malapit sa iyo sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga lihim at kahinaan. Ang panaginip na ito ay maaaring maging paalala na maging maingat sa iyong paggastos, pag-manage ng iyong pera at nagsasaad na baguhin ang iyong pananaw pagdating sa pera o pananalapi. Laging tandaan na ang mga panaginip ay hindi literal na kahulugan, ngunit simboliko at maaaring may nakatagong personal na mga mensahe para sa iyo. Ang kahulugan ng iyong panaginip ay nag-iiba depende sa sitwasyon at nararamdaman mo sa loob ng iyong panaginip at maging sa totoong buhay. Ganoon din sa kultura o relihiyon na iyong nakagisnan. Kaya alalahanin mo kung ano ang iyong nararamdaman, ginagawa o mga reaksyon sa iyong panaginip at subukan itong iugnay sa iyong totoong buhay upang maunawaan mo ang mensahe sa iyo ng iyong panaginip.